Anong naramdaman mo, Dylan, nung nalaman mo kay nanay na gano'n ang nangyari sa iyo?
Ah, ano sir, ilang ako sa buhay ko.
Hmm?
Ilang.
Ilang ka sa buhay mo? Bakit? Bakit mo nasabing ilang ka sa buhay mo? Dylan, may tanong ako. Nag-aral ka ng grade 1 hanggang grade 6.
Opo.
Ano yung mga natutunan mo mula grade 1 hanggang grade 6?
Mga ano sir, mga Bobby Bibo po.
Yun lang yung natutunan mo? Hello, Nay. Magandang hapon po. Kumusta po kayo?
Okey lang po.
Oh, kumusta ang buhay-buhay, Nay?
Oh, ito po naghihirap.
Oh, naghihirap. Hindi naman. Mukhang okay naman. <laughs> Ba't mo nasabing naghihirap, Nay?
Nakikilaba po ako eh.
Ay, nakikilaba. Anong pangalan ni Nanay?
Lourdes po.
Ilang taon na po kayo, Nay?
57.
57. Oh, saan bahay niyo po?
Ito po.
Ay, anong bahay niyo? Gaano na kayo katagal nakatira dyan?
Opo. Mag-aapat na taon po.
4 na taon na. Ilan anak niyo po?
Dalawa po.
2. Bakit walang dingding?
Wala pong dingding.
Paano pag gabi matutulog kayo?
Lalagyan po ng mga ano, tabing.
Lalagyan ng kurtina, ganon. Hindi ba kayo natatakot? Oh, mga kawayan pa naman, baka may baboy damo.
Hindi naman po.
Hindi naman. Bakit hindi nyo man nalagyan ng kahit dingding, mga kawayan, para safe kayo?
Wala pong pambili.
Ah, bibilihin din dito?
Bibilhin po yung kawayan.
Wala ba kayo nahingi dito? Hindi makahingi sa kapitbahay?
Nahihiya po akong manghingi.
Ah, okay. Asa po asawa nyo?
Patay na po.
Maaga namatay?
Mga 3 taon po.
Kailan? Ah, 3 taon na.
Meron po kaming isang anak nag-aaral sa Pacific.
Ilan taon po yung anak nyo?
13 po.
Buti na pag-aaral nyo po.
Nakikipaglaba-laba ako tapos umuutang-utang po ng
Oh. Araw-araw kayo nakikipaglaba?
minsan hindi naman nahihilo po ako, may sakit akong high blood.
Pwede ba tayo tumuloy, Nay? Okay lang, maabala ko lang kayo.
Opo, sige po.
Nay, ang nga pala, bago ang lahat, pakilala po ako. Ako po si Daddy Frankie. Mga charity vlogger po kami. Napansin lang namin tong bahay ninyo. Kaya sabi ko, eh, nakita ko kayo naglalaba. Tahimik. Sabi ko, kumustahin natin si nanay. Okay lang, may pagkwentuhan, maabala ko yung paglalaba mo.
Okey lang po.
Pwede tayo pumasok, Nay?
Opo. Sige po.
Pasensya na po ta madumi.
Ay, hindi. Okay lang po. Ay, anak niyo po. Hello, sir. Anak niyo?
Opo.
Ilang taon?
20.
20.
20. Nag-aaral ka?
Hindi po tamay ano siya. Nung buntis po ako, nilalaglag ko ta, patay na po yung nagpalaki sa akin.
Oo. Ano po?
Namatay na po nung 3 buwan kong binubuntis, kaya nilalaglag ko po.
Oo.
Parang, eh wala na po akong kasama eh, patay na po yung mga tiyahin ko.
Ay, bakit niyo nilalaglag?
Kaya
Yung nagpalaki sa inyo, namatay.
namatay na po parehas.
During the time na namatay sila, buntis ka nun.
3 buwan po, kaya ininuman ko ng gamot.
Ah, uminom ka ng gamot. So ano nangyari?
Wala po doon, dinugo po ako ng konti.
Bakit mo naman naisip na ilaglag siya?
Ay wala pong mag-aalaga sa kanya pag magtratrabaho ako.
Ilang taon ka noon nung nabuntis ka sa kanya?
Nakalimutan ko na po, siguro mga 35, ganon.
Kawawa naman. So anong nangyari sa kanya ngayon? Anong problema?
Nung nag-aaral po sa elementary, pagdating ng grade 6, hindi po siya makapasa.
Ah. Hindi siya
Makapasa. 2 taon na binalik.
sa grade 6.
Hindi marunong magbasa.
Ay, hindi nakakapagbasa. Hanggang ngayon?
Pero marunong pong sumulat. Opo.
Kuya, okay ka lang? Ang pogi pa naman ni sir, oh. Kumusta ka?
Okay lang, sir.
Ano pangalan mo?
Dylan.
Ha?
Dylan.
Lilin?
Dylan.
Dylan.
Delan. Ha? Nay, upo ka, Nay. Okay lang makipagkwentuhan sa inyo, sir? Okay lang?
Opo.
Kumusta naman si Dylan? Ah, Sir Dylan, kumusta ka naman?
Okay lang, sir.
Anong nararamdaman mo ngayon na pasensya ka na, hindi ko sinasadya na mapag-usapan yung buhay mo. Kaya lang, si nanay lang sana ang gusto kong makausap. Kaya lang na-curious lang ako nung sinabi ni nanay na gusto ko pala niyang ilaglag noong nasa tiyan ka pa lang, 3 months ka pa lang. Hindi ka na nakapag-aral.
Opo.
Kumusta naman ikaw?
Okay lang, sir.
Anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Wala po, sir.
Dito ka lang sa bahay?
Opo, nag-iigib.
At taga-igib ka?
Opo.
May mga barkada ka rin ba?
Wala, sir. Wala po.
Bakit? Ba't wala kang barkada?
Inaaway ako.
Inaaway po ako sa
Ay, bakit ka inaaway?
Binubuli po, sir, pag ano, tapos putusan.
Binubuli ka nila?
Opo.
Kahit isa wala kang kaibigan yan sa labas?
Wala po.
So dito ka lang sa bahay?
Opo.
Di ka ba naiinip dito?
Hindi naman po.
Anong naramdaman mo, Dylan, nung nalaman mo kay nanay na gano'n ang nangyari sa iyo, na gusto kang ilaglag?
Ah, ano sir, ilang ako sa buhay ko po.
Hmm?
Ilang.
Ilang ka sa buhay mo? Bakit? Bakit mo nasabing ilang ka sa buhay mo?
Ano sir, papa ko po ano, gusto akong iwanan.
Gusto kang iwanan ng papa mo? Nasaan ngayon ang papa mo?
Wala po dito sir.
Nagkikita kayo ng papa mo?
Hindi po.
Pero kilala mo siya.
Opo.
Kilala ka rin niya. Nag-usap na kayo before?
Hindi pa po.
Ay, hindi ka niya kinakausap. Kahit minsan?
Hindi po.
Pero tanggap naman niya bilang ikaw na anak niya.
Opo.
Sinusuportahan ka rin niya?
Hindi po.
Wawa naman. Nasaan siya ngayon?
Hindi namin alam.
Ay, hindi niyo alam.
Hindi namin alam.
Dito nung inuwi ko, 3 taon na.
Hmm?
3 taon nung inuwi ko po dito.
Inuwi mo siya dito 3 taon. So, hindi niya na nakita yung tatay niya.
Nakita siya pero maliit pa. Ayaw naman sa akin ng mga magulang, kapatid.
Ah, yung side ng tatay niya ayaw sa iyo.
Siya lang may Opo.
Kaya pala niya sinabi na parang gusto siyang iwan ng magulang, ng tatay niya.
Ayaw po sa akin.
Kaya pala malungkot si Dylan.
Kaya hindi namin alam kung buhay pa o patay na.
Bakit? Ilang taon na ba yun?
Siguro ngayon, baka wala pang 50.
Ay, malakas pa yun.
Matanda ako ng ano, 10 taon. Hindi ko na po Pinilit yung sarili ko kung ayaw po sa akin.
Opo.
Kaya inuwi ko na po dito. Nagtatrabaho po ako sa Novaliches, kasambahay po ako.
Kasambahay ka nun, Nay.
Doon kami nagtatrabaho.
So paano ngayon yan, Nay? Ano yung plano mo kay Dylan? Anong usapan ninyo? Anong sinabi mo kay... Siyempre, Nay, nung nasa tiyan pa ka mo, pinag-isipan mo siya. Tapos ngayon sinabi mo, eto lumabas, tapos nagkaroon siya ng problema.
Opo.
Ano naging sakit niya, Nay? Anong problema niya?
Sa utak yata, dahil hindi niya mabasa lahat yung ano, kaya hindi makapasa.
Kahit na mag-aral siya, hindi pumapasok sa isip, ganun.
Nag-aral po siya ng 1 hanggang grade 6, tapos hindi nga siya makapasa, huminto na ta.
Oo.
Sinabihan siyang, nung 2 taon na sinabihan siya ng teacher na puputi daw yung bulbul niya doon.
Sino?
Teacher niya, kaya huminto ang nagsabi, baka, siguro baka inano lang siya.
Yung teacher. Kaya hindi na lang siya pumasok.
Hindi na po siya pumasok. Pero gusto niyang mag-high school dyan sa Pasibe, pero hindi naman siya nakapasa dyan. Kaya huminto na po.
Minto na lang. Dylan, may tanong ako. Nag-aral ka ng grade 1 hanggang grade 6.
Opo.
Ano yung mga natutunan mo mula grade 1 hanggang grade 6?
Mga ano, sir, mga Babi Bibo po.
Yun lang yung natutunan mo?
Opo.
Huwag mo mamasamain ha.
Opo.
Ano yun? Mula grade 1 hanggang grade 6, 6 na taon, habang tinuturuan ka ng teacher mo, talagang wala ka bang natatandaan sa mga itinuturo nila?
Mayroon po, kunti po.
Konti lang. Pero kaya mo na maisulat pangalan mo.
Opo. Minsan po ano, inaano ako ng teacher ko po.
Na,
Napalo.
bakit ka pinapalo?
Ano po, yung tuwing hindi ako nagsusulat, sir.
Hindi ka nagsusulat. Pero nakakasagot ka naman sa tanong nila, tanong ng mga teacher.
Opo.
Baka naman pasaway ka sa teacher, hindi ka ba pasaway na bata?
Hindi po.
Hindi naman. Mukhang tahimik ka naman eh, no?
Opo.
Pero anong pinaka-reason ni teacher? Siyempre, nung grade 6, 2 years ka na, dalawang beses balik. Anong pinaka-reason ni teacher bakit hindi ka nakakapasa? Ano sinasabi ni teacher?
Di lang kasi ang hirap mong ano, turuan, sabi. Kakasakit ka ng ulo, sabi niya.
Sakit ka daw sa ulo. So sa ngayon, Dylan, ano yung pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Bukod sa pag-iigib,
Naglalaba, sir.
naglalaba. So, paano hindi ka nagtatrabaho, naghanap ng trabaho para magkaroon ng pera?
Walang kumukuha sa akin, sir.
Ayaw nila. Bakit daw?
Mabagal daw ako, sir.
Mabagal kang?
Milos.
Kumilos po.
Ah, mabagal kang kumilos.
Kasi may sakit po ako, sir.
Sa tingin mo, ano ba yung sakit mo?
Dito po, sir.
Ano, hindi ka makabuhat, ganon?
Kabuhat na rin ng ano, punti, sir.
Wala ka bang kapatid?
Mayroon po.
Meron po yung nasa high school.
Ah, nandyan. Dylan, may girlfriend ka ba?
Wala po, sir. Single po.
Single ka pa? Pero may nililigawan ka?
Mayroon po sa Maynila.
Ah, nasa Maynila. Nagkakausap kayo through text?
Minsan lang, sir.
Ah, nagkakatawagan kayo through phone?
Opo.
Ah, nililigawan mo pa lang, di ka pa niya sinasagot?
Hindi pa po.
Kailan ka daw niya sagutin?
Hinihintay ko, sir.
Nihintay mo. Buti hindi niya sinabing pumunta ka doon. Hindi ka niya pinapapunta sa Maynila?
Pinapapunta, sir.
Kailan ka pupunta?
Pag ano, pag may pera, sir.
Nay, napacheck up niyo ba si Dylan sa doktor?
Hindi po.
Ay, hindi. Paano niyo nalaman na ang sakit niya ay sa utak?
Kasi pag utusan tatlong piraso, makalimutan niya yung iba.
Ah, pag inutusan mo, halimbawa pinabili mo siya ng 3 item,
Makakalimutan niya yung isa.
hindi mape-perfect talaga.
Pati sa eskwelahan. Kaya nga hindi nga nakapasa.
Ay, ganun.
Pagbabasahin ng mga 10, hindi niya mabasa. Mga dalawa lang.
Dalawa lang.
Na,
Padalawa-dalawa lang lagi.
pag matagal na, hindi na niya alam. Makalimutan na niya. Parang hangin na ano po, dumadaan.
Buti hindi siya nagtatanong sa inyo, Nay.
Hindi, sinabi ko naman po yung totoong nilalaglag ko.
Oh, ano sabi niya?
Wala, naiiyak lang po. Kasi po kaya ko naman nilaglag. Wala nang mag-aalaga sa amin, patay na po yung mga tiyahin ko. Kaya ko po naisip yun. Nagkakasambahay lang po ako. Kaya ko po naisip yun.
So ngayon, Nay, anong nararamdaman mo na nakita mo ngayon yung anak mo?
Ang pinagsisisihan ko po yung Ano yung naisip kong gawin. Sabi ng tiyahin ko, huwag kong ilaglag para may kasama po ako sa buhay. Yan lang po.
Si Dylan. Dylan, buti hindi ka nagtampo sa nanay mo.
Hindi naman, sir.
Ano sinabi mo sa kanya na eto ngayon ikaw, napaka-pogi, pero may problema? Anong misa?
Mahal ko rin po si nanay.
Ha?
Mahal ko po siya.
Mahal mo si nanay.
Opo.
Tapos, nag-asawa po ako, namatay ulit, kaya may isa pa po.
Ah, una yung tatay niya.
Hindi po, yung una ko pong asawa namatay na ano ba yun? Yung natutulog na, ay binangungot na yun.
Binangungot yung una.
Tapos yung tatay niya po.
Tapos yung tatay niya. Pero hindi pinanagutan, iniwan.
Opo, tapos,
And then may sumunod pa. Yon yung anak nyo dyan sa kabila naman.
opo, namatay po 3 taon na po. Sa Novaliches, namatay sa mga anak.
Ah, tatlong. Oh. So, bali pangatlong asawa nyo na yon.
Opo.
Ilang taon kayo na ngayon?
57 po.
57.
Kaya hindi na po ako nag-asawa, matanda na po ako.
Opo.
Nakikilaba-laba lang po ako. Kaya yun.
Sige na, ilaban lang, no? Mabuti, napakabait ni Dylan, no? Pero napansin ko, Dylan, bakit ang daming tattoo? Anong nangyari?
Mahilig po siyang mag-drawing, kaya gusto niyang tato-tato sa katawan.
Mahilig po akong drawing, sir.
Ah, mahilig ka sa mag-drawing art.
Kasi
Opo.
Body art, no? Ang tawag dyan.
Opo.
Body art.
kaya
Ano yun, pinapatato mo rin?
Ako po nagtatattoo, sir.
Sarili mo, tinatatuan mo?
Opo.
hindi yung mga kamay lang, pero yung
Kamay.
Ay, dito.
iba pinatato niya.
Pinapatato mo yung iba.
Opo.
Di ba masakit?
Ano po, parang kagat ng langgam.
Ay, parang kagat lang ng langgam.
Tinitiis ko po. Opo, tinitiis ko lang.
Tinitiis mo lang. Bakit? Bakit gusto mong parang, totoo ba yung sinabi nila pag nagtato ka ng isa, ay parami ng parami?
Opo. May ina-idol po ako, sir.
Ah, sino idol mo?
Bustoyo po.
Ah, si Boss Toyo.
Opo.
May gusto ka bang sabihin kay Boss Toyo?
Mayroon po.
I-upload namin to, mapapanood ni Boss Toyo to. Sige, kung ano yung gusto mong sabihin kay Boss Toyo, manawagan ka, baka sakali mapanood ni Boss Toyo ito.
Opo.
Sige. Tingin ka sa camera para makita ni Boss Toyo. Makita niya yung kasimpogi niya.
Ito pagka
Pwede magsalita, sir.
Oo, sabihin mo anong panawagan mo kay Boss Toyo.
Ah, idol po kita, insan. At
Sige, sabihin mo kung anong gusto mong sabihin kay Boss Toyo.
ano, mayaman siya, sir.
Mayaman siya.
Opo.
Sabi mo kasi idol mo si Boss Toyo. So, anong gusto mong mensahe? Mayaman talaga yun. May request ka ba? May gusto ka bang hilingin kay Boss Toyo? Baka sakali mapanood niya to, puntahan ka niya rito.
Kanta, sir.
Ano?
Yung kanta niyang rap po.
Sige nga, kantahin mo nga.
Ikaw lang, ikaw lang, what you go for me. Ikaw lang, ikaw lang. Kung ikaw ay nakikita ko sa'yo, ako'y nakikilala mo, upang makilala ka. Paghanap ng aking buhay, para lang sa'yo. Sukbo ng kahirapan, upang kanong gawin. Wow, wow. Ako ay nag-iisa ng kadiliman, para lang kahapon ay nagdaan. Yun lang, sir.
Yun lang. Sabi mo kanina, insan. Bakit mo nasabing insan mo si Boss Toyo?
Kasi po, sir, yung salita niya sa cellphone, ano, maganda, sir.
Ah, yun yung ano. Okay.
Opo.
Okay. Ayun yung ano nila, code name, insan. Sige, ayan, Boss Toyo. Pasakali mapanood mo to or makarating kay Boss Toyo dito, may uma-idolize sa'yo dito. Baka mabigyan mo ng pansin. Isang napakapogi. Pero may, anong tawag dito sa Rab? Anxiety ba tawag doon? Oh, may mental problem mga kababayan, no? So sana mapa-check up siya, no? May makatulong lalong-lalo na kay Boss Toyo dahil yun ang panawagan ni Dylan, no? Nay, si nanay naman. Dito kay nanay, no? Si nanay naman, ano ang panawagan mo, Nay, sa iyong anak? Baka sakali may makatulong. Naka-video tayo, i-upload namin ito. Baka may panawagan ka sa ating mga kababayan.
Magagamot po ba, sir? Baka hindi na.
Nay, Dito sa mundong ibabaw, create lang po tayo ng Panginoon. So, ibig sabihin, ginawa lang tayo. So, pag tayo nanalig at may kapit tayo kay God, wala pong imposible hanggat tayo'y nagtitiwala at gumagawa. Di po ba? So, huwag tayong mawala ng pag-asa na. Kailangan laging may pag-asa yung isip natin. Kasi kung ang iisipin natin ay wala, iisipin natin ay hindi kaya, talagang gano'n ang mangyari. Pero always think positive. Dapat, na? Huwag tayong mawala ng pag-asa, Nay. Isipin mo na lang, Nay, yung ibon, walang bahay, walang permanenteng tirahan, pero masayang namumuhay at nagkakaroon din sila ng pamilya. Tayo pa kaya, di ba? Alam natin yung tama at mali. So, sige, Nay, manawagan ka po, Nay. Baka sakali may makatulong. Marinig din ni Boss Toyo yung panawagan ng isang nanay.
Anong sasabihin ko po, sir, ay?
Hmm?
Ano pong
Ikaw po, Nay, baka may gusto kang sabihin.
ano po?
Hmm?
Salamat po sa Panginoon sa pag ano sa anak ko, yung pag ano sa, ano ba yun? Yung dinugtungan po ng buhay niya.
Okay.
Maski nilalaglag ko po.
Hmm.
Salamat po sa Panginoon na binigay pa rin niya sa akin.
Okay.
Yun lang po.
Yan lang. O, sige, Nay. May bibigay akong kaunting tulong sa inyo, no? Baka makaragdag, no? Makatulong. Pambili ng kung ano man ang pangangailangan ninyo, Nay. Kamay ni Nanay. Kasi sabi ni Nanay, mga kababayan, nakikilaba-laba lang. Baka sakali na makatulong. 1, 2, 3, 4, 5,000, Nay.
Salamat po sa Panginoon. Saka salamat po sa inyong lahat.
Walang anuman po, Nay. Laban lang. No? Dylan, wag na wag mong iwanan si Nanay, ha?
Salamat po marami.
Ano't anong mangyari, wag mong pababayaan ng nanay mo, ha? Wala tayo sa mundong ibabaw kung hindi dahil sa ating magulang. Kung ano man ang kahinaan, pagkukulang ng ating magulang, hindi po nila kasalanan yun, no? Kumbaga talagang siguro ganun talaga yung kapalaran natin. Pero kahit ganun, lumabas ka dito sa mundong ibabaw, kahit ganun halimbawa na naging mahirap tayo, ano't ano man pinagdadaanan natin ngayon, laban lang. Dahil may kasabihan tayo na tayo gagawa ng kapalaran natin, no?
Salamat po marami sa Panginoon.
Salamat sa Panginoon. God bless, Nay.
Salamat po sa inyo.
Ha? Maraming maraming salamat po, mga kababayan.
Marami pong salamat sa inyo.
Magandang hapon, magandang gabi. Saan man po kayo naroroon, mga kababayan. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ganon din sa ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa.
Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie.
Maraming salamat po sa Panginoon sa inyo.
Dahil po sa inyo ay nakatulong na naman tayo sa isang pamilya na nandito sa kubo na ito. Walang kasiguraduhan, walang masyadong, hindi natin masabi yung kaligtasan dahil walang dingding mga kababayan. Pero ang alam ko dyan, ilang taon na silang nakatira dito, masaya rin sila magkasama dahil binabalot sila ng pagmamahal at gabay ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po and God bless po.